Ito ang kalsada mula lungsod ng Baguio papunta sa Ambuklao, Bokod, Benguet. Isa rin ito sa mga kahangahangang ruta sa rehiyon ng Cordillera. Bukod sa malinis at maayos na mga daan, mapapansin mo din ang mga liko-likong kalsada na tila walang katapusan na tumatawid sa gilid ng mga bundok. Habang nasa biyahe ka, bubungad ang malawak na tanawin ng mga kagubatan.
Yung itsura ng bundok na to. Tapos berdeng mga damo na nakabalot doon sa bundok.
At may mga parte ng daan na overlooking ang mga ilog at kabundukan.
Ito ang matayog na bundok sa likod natin. Samahan mo pa ng magandang ilog.
Siyempre, hindi mawawala ang malamig na hangin at sariwang amoy ng mga pine trees na pangkaraniwan mong makikita sa probinsya ng Benguet. Kaya sa videong ito, ito ang ating magiging ruta patungo sa ating destinasyon. Ang isa sa mga pinakamalaki at pinakamatandang dam sa Pilipinas, ang Ambuklao Dam.
Mula dito sa pinakataas, yan, makikita natin na talagang sobrang lakas ng bagsak ng tubig. Papunta roon sa pinakababa ng ilog.
Welcome pong muli sa ating panibagong motorcycle adventure at ngayon, andito na tayo sa City of Pines, Baguio City. Dito po natin sisimulan ang ating paglalakbay dahil ang ating destinasyon, papunta po tayo sa pinakamataas na sitio sa buong Pilipinas. At ito nga po yung Sitio Babalak, Barangay Basyo sa bayan po ng Kabayan, Benguet. At dahil pupuntahan din po natin ang Mount Pulag. Pero sa gagawin natin na pagbaybay sa kalsadaan, syempre ibabahagi ko ulit sa inyo yung mga tanawin na ating makikita at susubukan din nating puntahan ang Ambuklao Dam dahil yung ruta na dadaanan natin papunta sa ating destinasyon, dadaan tayo sa Ambuklao Dam. So tara, simulan na natin ang ating paglalakbay. Sama kayo ulit sa ating biyahe para ma-feel nyo din na parang napuntahan nyo na yung mga lugar na ating nararating. Let's go! Anong spot na ba ito? Uh, malapit na yata tayo sa ano, The Mansion. Ang dami pa rin mga turista talaga na pupunta dito sa Baguio, no? Ngayon nga pala ay Sabado. Kaya makikita natin, oh, ang daming mga ano, bumisita. Wow. Ayun ang The Mansion. Handaan na natin.
Time check, eleven twenty-five A M. Malapit nang mag alas dose ng tanghali, pero kahit medyo may katrika ng araw, tingnan nyo naman, no? Ang lamig dito. Kaya talagang babalik at babalik ka sa lungsod ng Baguio, no? Kailangan nating puntahan yung runabout dito. Papunta tayo ng ano eh, Wright Park. Dahil doon magsisimula yung kalsada na ating dadaanan papunta sa ating destinasyon. Ito yung tinatawag na Benguet Nueva Vizcaya Road. Ito, ito, kanan tayo rito. Nagsisimula pa lang tayo dito sa Benguet Nueva Vizcaya Road. Eh talaga namang, tingnan nyo, <laughs> kurbadang sungay na agad yung dadaanan nyo dito. Sorpresa yung mga matatarik na kalsadahan dito kagaya nito. Ayan o, oh. Bilog na bilog oh. Tapos biglang taas. Wow! Yeah, kaya mag-ingat kayo kagaya nito, oh. Biglang may tatawid. Blind spot. Napakalupit nung zigzag na yun. <laughs> Sungay na sungay. Swabing swabe din yung gagawin nyo na pagbaybay sa kalsada na to. Tingnan nyo naman, no? Aspaltado ang kalsadahan. Yung dadaanan nyo dito, maayos na maayos. Yun lang, talagang gewang-gewang kayo dito. Sunod-sunod na to, simula doon sa malasungay na kurbadang dinaanan natin, paakyat. Unlimited na bitukang manok na kalsadahan na yung dadaanan nyo dito. Andito na tayo sa Itogon, Benguet. Pagkatapos nating daanan ang Baguio City. Ganun pa din, mga kurbadahan na pababa yung dinadaanan natin dito. Yung tipong kahit hindi mo na pigayin yung silinyador, kusang umaandar yung motor nyo. Ayan, nakataas yung kamay <laughs> natin pero patuloy pa rin tumatakbo. Yan yung mga kondisyon ng kalsada. Nadadaanan nyo patungo po sa Ambuklao Dam.
Once na ma-experience ninyo na makapagmotor sa mga ganitong klaseng ruta, no? Yan talagang hahanap-hanapin mo kapag ka nakauwi ka na sa lugar ninyo, Bulacan, Manila. Yung mga makakapal na punong kahoy na makikita nyo sa daan, malamig na simoy ng hangin, na siya naman talagang hahanap-hanapin mo eh, no? Kaya kung mapapansin ninyo, madalas tayong pumupunta, nagmumotor sa mga ganitong lugar. Dahil talagang enjoy na enjoy tayong magmotor sa mga ganitong ruta na dinadaanan natin dito sa rehiyon ng Cordillera. Kaya sa mga followers and subscribers natin, sana maranasan nyo din na makapagmotor sa mga ganitong lugar. Merong open area, oh. Tabi muna tayo. Woo! Panalo yung tanawin. <laughs> Pakaganda, grabe. Yung itsura ng bundok na to, oh. Berdeng mga damo na nakabalot doon sa bundok. Yung pine trees. Ganda ng kombinasyon ng kulay. Yung tipong pag nakita mo to talagang mapapahinto ka. Promise, napakaganda guys nung mga view na makikita nyo rito sa ruta na dinadaanan natin. Meron din palang mga batong itim dito, oh, sa gilid ng kalsada. Yung ano, parang nakapalatada na mga bato sa gilid ng bundok. Bokod Municipal Hall, Mount Pulag, thirty-five kilometers. Yun yung ating pupuntahan. Ah, may mga sign naman pala dito. Kaya diretso tayo. Ganito po yung mga sign na makikita nyo rito. Yung mga kurbada na para kang mag-U-turn. Ito. Oh. Kaya iwasan natin na kakain tayo ng linya kapag tayo ay kukurba dito. Dahil delikado talaga na ma-overshoot tayo sa lugar na ito. Pagkatapos ng Itogon Benguet, Bokod Benguet na yung ating kalsada na binabaybay.
Slow down, vehicular accident. Ah, may aksidente rito. Oh, dahil nga sobrang tulis din ng kurbada na yun eh. Kaya talagang malimit din yung mga aksidente na makikita nyo rito. Wow. Yun yung bundok na nakikita natin kanina doon sa taas, oh. Palapit tayo ng palapit. Napakatayog. Wow, may ilog dito, oh. Meron tayong dadaanan na tulay. Pansinin ninyo sa mga ginagawa nating paglalakbay, gustong gusto ko dumadaan sa mga tulay, lalo na pagka ganito yung tulay na dadaanan mo, mayroong magandang view, oh. Ano pangalan ng tulay na to? Adunot Bridge. Wow. Tingnan nyo yung tanawin na makikita nyo habang binabaybay ninyo yung tulay na to. Tapos ilog sa baba. Rumaragasa din yung lakas ng tubig eh, oh. May mga time siguro na tumataas din yung tubig dito. Hindi ka talaga maiinip sa gagawin mo na paglalakbay, pagmamotor, o kahit sasakyan yung gamit nyo dito. Dahil talagang sa berde ang tanawin na makikita nyo rito. Pero talagang mas masarap magmotor sa mga lugar na to kasi talagang kitang-kita natin yung scenery. Malawak yung mga tanawin na nakikita natin pag tayo nakamotor. Ganda ron sa ilalim, oh. Sa pinakababa, oh. Ah, may quarry pala doon ng buhangin. Andito na tayo sa Barangay Ambuklao, Bokod, Benguet. Malapit na tayo sa ating unang destinasyon, ang Ambuklao Dam.
Woo! <laughs> Hay! Yung tipong talagang mapapabagal ka ng takbo pagka nakakita ka ng ganito, oh. Tahig ng mga kabundukan. Yung mga ganitong pababang kalsada, talagang babagalan mo yung takbo mo eh, no? Para mas ma-appreciate mo yung ganda nung nakikita mo na bundok. At dito sa pinakababa, makikita na natin yung ilog. Ayan guys, oh. Wow. Yung ilog na yan, kumukonekta na yan sa Ambuklao Dam. Yung pupuntahan natin. Napakaganda ng spot na to, nadadaanan ninyo dito, oh. Napapaligiran ng dalawang bundok. Isang bundok na merong makapal na punong kahoy sa kanan natin. Tapos dito naman, yung mga bundok na nilagyan nila ng net para iwas landslide. Pakaganda. Ang ganda ng kalsada. Tapos ito pa, oh. Yung bundok sa harap natin. Tapos samahan mo pa ng ilog. <laughs> Talaga namang, woo! Wow na wow. Yung spot na to, talaga mapapahinto ka. O kagaya ni Suki, huminto na pala. Picture picture. Grabe. Napaka-epic ng lugar na to guys. Kapag dadaan kayo dito, pupunta kayo sa Ambuklao Dam, madadaanan nyo yung sinasabi kong napakagandang spot na to. Hinto kayo, magpa-picture kayo.
Napahinto kami ni Suki sa napakagandang spot na to habang binabaybay natin itong kahabaan ng kalsada dito po sa Barangay Ambuklao, Bokod, Benguet. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung view na makikita nyo rito. Yan guys, oh. Ito ang matayog na bundok sa likod natin. Samahan mo pa ng magandang ilog. Ganda ng kombinasyon ng mga tanawin na makikita nyo rito. Magandang kalsada habang kayo ay nagmomotor. Tapos yung tanawin na luntian. Grabe, talagang nakaka-relax. Kahit gaano pa kalayo yung maging biyahe ninyo, kapag narating nyo na yung mga ganitong kagagandang spot, eh talagang pawing-pawi yung pagod ninyo. Malapit na tayo sa Ambuklao Dam, konting pagmumotor na lang. Mararating na natin ang ating unang destinasyon sa ginagawa nating biyahe na to.
Wow, ganda nun, oh. Ang lakas ng ragasa ng tubig dun, oh.
Yung kulay ng bato rito sa ilog, parang medyo may pagka-white na silver. Ang ganda ng kulay. Kakaiba talaga yung natatanging ganda dito sa Cordillera, no? Kompleto recados. Naghahanap ka ng mga kagubatan, kabundukan, tapos ilog. Dito sa Ambuklao Dam, grabe, solid. Ito pa, meron pa tayong dadaanan dito. Meron ako nakikita magandang spot ulit. Pakita ko sa inyo to. Ayan, oh. Wow! Woo! Napakaganda nung ano na yon, nung ragasanong tubig na yon. Eto, paakyat na tayo ng Ambuklao Dam. Ang tatayog pala ng mga puno dito, oh. Malilim din. Saan kaya yung pinaka-spot dito para makita natin yung Ambuklao Dam? Eto, paakyat yata. Mataas din pala yung ahonin dito. Tapos nababalutan ng mga punong kahoy. Yan, pagkatapos nung paahon, eto, pababa na. Yan yung dadaanan nyo dito. Ayun, nakikita ko na yung Ambuklao Dam, oh. Grabe, ang taas. Nakakalula. Puntahan natin yung mas makakalapit tayo doon sa dam. Ahon kung ahon din yung dadaanan nyo dito, oh. Yun, akyat. Lalaki ng mga bato, oh. Okay din pala yung daan dito papunta ron sa ano. Mag-e-enjoy din kayo sa mga view.
Ito ang Ambuklao Dam na matatagpuan sa bayan ng Bokod, sa lalawigan ng Benguet. Isa ito sa mga pinakamalaki at pinakamatandang dam na makikita sa Pilipinas na itinayo noong nineteen fifty at opisyal na binuksan noong nineteen fifty-six. Layunin ng Ambuklao Dam na magbigay ng hydroelectric power at magsilbi ding flood control structure. Ang dam ay may taas na four hundred twenty-three feet at may lapad na one thousand four hundred eighty-three feet at kayang mag-imbak ng three hundred twenty-seven million na cubic meters ng tubig. Ang Agno River ang siyang nagbibigay ng pangunahing pinagkukunan ng tubig para sa dam. Mayroon itong walong spillway gates na naglalabas ng tubig, lalo na sa panahon ng tag-ulan upang maiwasan ang pagbaha sa kalapit na lugar. Sa kasalukuyan, ang dam ay kayang makapag-generate ng hanggang one hundred five megawatts ng kuryente na nag-aambag ng kabuang supply ng kuryente sa Luzon Grid. Bukod sa pagiging hydroelectric power source, ang Ambuklao Dam ay isa ring popular na destinasyon ng turismo dahil sa malinis na tubig at magandang tanawin na nakapalibot dito. Okay, napuntahan na natin ang ating unang destinasyon, ang Ambuklao Dam. Tingnan nyo kung gaano kalawak ang tubig dito. Tapos yung mga kabundukan na nakikita natin dito, yun yung mga dinaanan natin kanina. Ito yung part na kung saan makikita natin yung malawak na tubig dito sa Ambuklao Dam. At doon naman natin makikita yung mataas na bagsak ng tubig na nanggagaling dito sa tubig ng dam. Kaya puntahan natin. Merong parang tulay dito na pwede nyong daanan para makalapit tayo dito sa may mataas na bagsak ng tubig. Ayun ang matayog na bagsak ng tubig ng Ambuklao Dam. Oh. Grabe. Zoom natin. Na makita ninyo. Yan oh. Ganyan kalakas ang bagsak ng tubig. Dumadagundong. Mula dito sa pinakataas, yan, makikita natin na talagang sobrang lakas ng bagsak ng tubig. Papunta roon sa pinakababa ng ilog. At itong ilog na yan, yan yung mga nakita natin kanina habang tayo ay nagmomotor. Pakaganda ng tanawin na makikita nyo rito. Tingnan nyo naman yung mga kabundukan, no?
Okay, napuntahan na natin ang Ambuklao Dam. Ngayon, papunta na kami ni Suki sa aming susunod na destinasyon. At ito nga po yung uh, Sitio Babalak ng Kabayan Benguet. Pupunta po tayo ng Babalak dahil tayo ay magpaparegister sa D E N R, tapos magpapamedical tayo. Yun yung mga requirements o yung mga dapat natin gawin bago tayo umakyat ng Mount Pulag. So abangan nyo yan para magkaroon kayo ng guide kung kayo po ay magpaplano din na umakyat ng Mount Pulag. Okay, let's go! Okay, pagkatapos nating baybayin yung mga liko-likong kalsada, pagkatapos ng Ambuklao Dam, kakaliwa tayo dito. Ito rin yung way papunta sa highest point. Yan. So itong kalsada na dinadaanan natin, sakop pa din to ng Bokod Benguet. Inabutan tayo ng malakas na ulan ulit. Kung kailan malapit na tayo sa ating destinasyon, eh medyo inalat na naman tayo. Kapote. Ito. Pataas na ito. Oh. Siyempre dahil papunta tayo sa mataas o pinakamataas na sitio sa buong Pilipinas, eh tingnan nyo naman, sa entrada pa lang eh talagang bubuelo na kayo. So hanapin natin dito yung yun, ito, J B Medical Clinic. Dito yata kami ni Suki. Medical muna tayo bago tayo magpa-register.
Time check tayo, five twenty-five A M So bali apat na oras na tayong nagte-trek. Ganun na katagal yung ginagawa <laughs> nating paglalakad sa patag, ahon, iba't ibang klase, kondisyon ng daan. At ngayon ito, grassland. Medyo sumisilip na ang haring araw sa mga ganitong oras. At excited na ako na ipakita sa inyo kung gaano kaganda yung lugar na to. So, Yan, nakikita na natin ng maliwanag yung mga mose tree na ating dinaanan kaninang madaling araw.